Hi, what's up? What's up, guys? Pupunta kami ngayon sa Johnsonville Medical Center para maturukan si Bibi doon ng anti-measles. So, immunization schedule niya today. Ang oras natin ay 4:38. So, 5:45 kailangan nandun tayo. Schedule siya. So, hopefully, parang I think libre naman yung service or yung turok. So, let's see later on. Say hi, ate and Bebe Do.
Hi!
Si Ivan, tsaka si Mahal ko. Seatbelt to si Bebe Do.
Ako din!
Hintay lang kami ng 10 minutes o 20 minutes na pag kami ng dating. 5:45 pa. Relax muna habang tulog si Ate Girlie. Yun ang Johnsonville Medical Center. Medyo mahangin, hindi nyo kami maririnig. Pero yan, tatawid kami dyan sa clinic na yan. Hihintay kami sa doktor. Yan, Johnsonville Medical Center. Sa Johnsonville. Sa mga bata, libre naman. Ang kulit ni Bebe, gusto maglakad, no? Oo. Bebe do, walang kamalay-malay na tuturukan siya. Wawa naman ang Bebe. Bebe, ikaw ituturukan apat daw eh. Ano masasabi mo, mahal ko, eh? Ha?
Ako na lang.
Ikaw, Ate Dane.
Hindi ako tuturukin, ako ay maganda.
Okay, Bibi Do. Hindi na namin naipakita sa inyo yung video ng injection ni Baby Do kasi bawal daw. Hindi na namin ipinilit. Bawal, I think bawal. Hindi na kami nag-ask ng consent doon sa nurse. Pero solid, mabilis. Umiyak si Baby Do as usual sa mga baby. Alright, bali ito yung immunization card sa atin sa Pilipinas. So, ang ginawa namin, pumunta kami sa clinic or doon sa Johnsonville Medical Clinic para sumangguni at magtanong kung ano yung mga injection na or immunization na kailangan ng aming baby do na si baby na 1 year old. So kinuha sa amin yung kopya ng immunization card galing sa Pilipinas, tapos in-evaluate nila, naghintay kami ng 2 weeks, then email sila sa amin at nag-text na due na si baby for immunization this month. So agad kaming in-schedule at in-evaluate nila na ang equivalent ng mga injection na kuha ni Bibi do sa Pilipinas ay sinulat nilang lahat dito at inisa-isa na rin nila kung ano yung mga wala. So, shout out sa Johnsonville Medical Center. Napakahusay. At the same time, yung service nila ay good at libre. Libre yung injection sa mga bata. Ang nakalagay doon, kung hindi ako nagkakamali, 0 to 13 years old.
ay libre ang hospitalization or ang check-up and different kind of medicine. So ayan, ang sabi dito, bumalik daw uli kami after 8 weeks para dun sa kanya huling immunization sa taong ito. And then next ay sa 15 months at saka 4 years old na. Bye-bye. Baby Do, shout out ka. Ayan oh, pagkatapos niya ng 4 injection, naglalaro na ulit.
<laughs>
Shout out Takusa G!
So, yeah, doon lang muna. At yan ang libro. Ah, pa-flex ko para makita niya.
Nakalagay din dyan yung mga ano, do's and don'ts.
Ano pa, Michael? Yan, lahat yung mga informative health details ay nandito para sa inyong mga bata. So, shout out everyone.
Shout out everyone! Love kong daddy.
Bye-bye.